Ginawa ni Boy Tapang, patunay lang na namiss niya si Cherry White. Totoo nga kaya ang mga haka-haka na ang ginawang ito ni Boy Tapang ay patunay na namimiss niya ang isang Cherry White? Ngunit ano nga ba ang hindi makalimutan ni Boy Tapang kay Cherry White? Masasabi nga ba natin na hindi pa talaga ito nakamove on, lalo pat iba ang karismang daladala ng naturang vlogger? Kung matatandaan nga natin na isa sa kinikilig ang vlog ni Cherry White at Boy Tapang ay ang pagpunta nila noon sa Okada Hotel. Dito nga pinakita ng dalawa na kung gaano nila kamahal ang isa't isa dahil alam naman nating lahat na talagang mayayaman lang ang pwedeng makapasok sa Okada. Kung dalhin mo nga dito ang mahal mo sa buhay, ay talagang hindi ito biro. Kaya naman patunay ang pagdidate noon sa Okada ni Boy Tapang at Cherry White para sabihin totoo talaga ang namamagitan sa kanilang dalawa. Ngunit ano nga ba ang napansin ng mga netizen na patunay lang daw na namiss ni Boy Tapang si Cherry White? Makikita kasi natin dito na lumuwas itong si Boy Tapang sa Maynila kasama ang kanyang mga kaibigan. Kaya daw siya pumunta ng Maynila dahil sa bagay na ito na gusto niyang gawin sa kanyang mga kaibigan. Sabi pa nga rito ni Boy Tapang na ipaparanas daw sa kanyang mga tropa kung paano maging mayaman. Ito nga ay yung pumunta sila sa Okada Hotel para mag-stay ng isang araw doon. Sa vlog nga ng kanyang kaibigan na si J P Tapang, dito nga natin makikita na kung gaano kabuti si Boy Tapang sa kanila. Dinala po tayo ngayon ni Boy Tapang sa isa sa pinakamahal na hotel sa Maynila, ang Okada Hotel, aniya. Ngunit imbis na ang pagiging mabait ni Boy Tapang ang mapansin, may iba tuloy na inalala ang mga netizen sa Okada na pinuntahan umano noon nila Cherry at Boy Tapang. Masasabi nga natin dito na miss na talaga niya si Cherry White, kaya niya dito dinala ang kanyang mga kaibigan. Sabi pa nga ng isang netizen, dati dyan sila ni Cherry White, binalikan lang niya dahil na-miss niya si Cherry White. Napansin pa nga ng isang netizen na lahat daw ng pinuntahan nila noon ni Boy Tapang at Cherry White ay binabalikan daw ngayon ni Boy Tapang. Sana yung pagbalik muli sa Okada Hotel.